Sabi ni Sion Maluya, takot na takot ka ba kay Makabaho, idol? Hindi. Ba't naman ako matatakot kay Makabaho? Ang baho nun eh. Takip ilong lang ako kay Makabaho. Oo. Ang laban kasi, ito labanan. Yun. Ngayon, syempre, siguro, ginusto na ng Panginoon na ako yung banata ni Makabaho para ako na yung gamitin ng Panginoon para wakasan ko na si Makabaho.
City kayo niya. Sige. Ay di maila.
O kaya yun.
Daytoy kasinsinyo niya.
Mahaba-haba hearing namin, no? Kada mag-i-hearing kami, magpapail ako ng kaso sa kanya. Sinagot na kita, ha? O, bawal ka na rito, ha? Sabi ni Paul Michael, Boss FLM, di ka raw uubra kay Boss Makabaho, ubusan ng pera. Ha? Ubusan ng pera? May pera ba yon? Sabihin mo, isave niya yung pera niya kasi marami-rami siyang papiyansahan. Oo.
City kayo niya.
Marami-rami siyang papiyansahan.
Sige. Sige.
Oo.
Ay di maila. Daytoy kasinsinyo niya.
Sabi ni Gerson Makatabon, kasuhan mo na yan si Makabaho. May kaso na. May kaso na. Hinihintay ko na nga lang. Kakanta na nga kami ni Casper eh. Ano ang kakantay natin, Casper?
Eh, di yung paborito niya na.
Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. <laughs> Sabi, nung nagpakita si Casper sa camera na wala si Janice P, abobo mo.
City kayo niya.
<laughs> Abobo mo. Saan kukuha ng dollar na palipad to?
Ay di maila.
Tanga!
Daytoy kasinsinyo niya.
Gusto lang ako makita niyan, boss eh.
Manang Janice, nawala ka daw nung nagpakita si Casper sa camera. Magpalipad ka pa nga, ano eh.
Oo, dito lang ako.
$5, $5, $5 lang, manang, manang.
Yan ah. Oo.
$5 lang, $5. Ayan na, $5, ayan, $5.
Okay, tabi kamay ko ah. Hindi naman pwedeng mag-text yung ano, paa.
City kayo niya. Sige.
Sabi ni,
Ay di maila.
kasuhan mo na si Makabaho, please lang.
Daytoy kasinsinyo niya.
Oo. Oh, kakasuhan ko na, oo. Oh, ayan na, nagpalipad na si Manang Janice, oo.
Ayan ah.
$4.9. Oh. Bad Jojo, Boss FLM lang ang sakalam. Race lang ng race. Life goes on, Boss FLM, do not fold. I like you. Practical na practical, literal na literal. Isang mura para kay Makabaho. Kung nanayon, Makabaho! <laughs> Tayo na mo, Makabaho! <laughs> <coughs> Sana wala sila magawa kahit tumanghod sila dyan, no? <laughs> Paano nila ako kakasuhan? Sino ba yung sinasabihan ko ng putang ina niya? Di ba si Makabaho?
Oo.
Sino ba yun?
Eh baka yung naapektuhan siya, mabaho rin siguro.
Ah, apektado si Mo. Meron ka ba litrato ni Makabaho?
Oo, boss.
Patingin nga ako ng litrato eh.
Eh, baka sabi kasi nagtitext ako ng kalat.
Hindi, ipakita na natin. Ipakita na natin dito si Makabaho. Oh, yan. Oh, eto, abangan mo to, Makabaho. Ilalabas ko na litrato mo para naman may kanti-kanti ka para pagka meron ka nagdemanda. Ito, pinakita yung litrato ko ni FLM eh. Pinakita, pwede na nating idemanda.
Dalawa ng picture niya, boss. Isang namumutla, isang nangingitim.
Hmm.
O yung namumutla mo na, boss.
Yun ang mamutla, yun ang mamutla.
Kasi bago to eh. Ito yung bagong labas niya eh.
Oh. Oh, ito na.
Dahil nang bababoy siya ng mga tao, kaya pag natatakot siya, namumutla siya.
Oo. Ah.
Ayan siya.
Oh, eto. Oh, eto. Eto na, screenshot nyo na. Para pwede nyo sabihin na ipinakita ko yung mukha ni Makabaho. Oh, eto na mukha mo, Makabaho.
Yan, yan. Pares na pares.
Ah, nakita ba? Ah, ah.
Kaya na ganyan yung buhok niya.
Ayan, ayan ka. Puta ina mo, makabaho ka talaga. Ah. Ah, yan oh, Makabaho. Ayan ka, oh. Oh, pakita mo isang version. <laughs> Ah, yung ano, yung hindi siya namumutla.
Ito yung namumutla siya eh.
Ah.
Ito, boss.
Kasi siyempre, naghahanap sila ng prima facie evidence. Eto, bibigyan na kita ng ebidensya.
Sayo niya.
Screenshot mo agad, dali mo sa korte.
Oo, yan.
Oh, eto, eto na, Makabaho.
Siya na yan.
Oh, ayan, ayan ko, tayo na mo, ayan ko.
Dali mo na sa korte yan. Siya na yan talaga.
Oh, dali mo na sa korte. Screenshot mo na, oh. Oh, ayan, oh. Inang-ina mo, okay ni na magnanayon. Oh, ayan, oh. Asar talo ka na.
Yan yung sinapak siya, boss.
Eh, ito ba yun? Yung sinapak si Makabaho? Puta na.
Yan.
Bong galing, oh. Pati sombrero, kuwang-kuwa.
Diba?
Kuwang-kuwa, oh. Oh, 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 ano? Oh, ayan na. Oh, Makabaho. Oh, ayan, oh. Oh, Makabaho, oh, Makabaho. Oh, kinang-ina mo, hindi mo ko kaya. Araw-araw ka maaasar sa akin. Plus, may kaso ka pa. Kinang ina mo. Wawakasan kita. Hmm. Makabaho.
Itsura niya na yan. Wala pang warrant yan. Mukha ng wanted.
<laughs> Wala kang warat?
Wala pa, boss. Lalo pag nagka-warrant.
Puta, wala ka pang warat. Ito na pala itsura mo, Makabaho.
Hanapin ko isang picture niya pag wala ng warrant, pag may warrant na siya.
Ah, sige, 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 sige.
Hanapin ko talaga.
Eh, yung isa yung namumutla. Yun yung namumutla. <laughs>
Ito yung namumutla siya eh, pag natatakot siya.
Eh, eh, ah,
Pares na pares sila ng buhok, boss.
ah.
Buhok na buhok niya talaga yan. Oh.
Oh! Ayan ka! <laughs> Ah!
Ang ganda ng buhok.
Ah! Makabaho! Oh, ayan ka, oh! Oh, oh, ang ganda ng buhok mo, ah. <laughs> Oh.
Total, mababoy Ka ng tao, yan.
Total, mahilig ka bang baboy ng tao? Eto ka! <laughs>
Depende kasi
Sabi ni Mike, Bob, Boss FLM, sabi ni Makabaho, huwag ka daw magkakaso, baka daw masilip ng NBI. Taka! Paguntugin ko pa silang dalawa. Huwag niyo akong paandaran ng mga ganyan. Bugok! Ang pinaaandaran niyan, yung mga tangang katulad mo. At mga tangang katulad niya. Katulad ni Mongoloid na Makabaho. Eh ako papaandaran mo, puro NBI nga kalaban ko doon sa kaso kong anti-Elias Law. Ang bobo mo, di ba? Alam mo ba na yung buong haba ng pagkakakulong ko, ang mga kalaban ko, puro NBI? Alam mo ba yon? Hindi mo alam, no? So wag ako paandaran mo, boy. Kasi bobo ka. Lumalabas kang tanga, inutil, bugok, at hunghang na walang alam. Oo. So wag ako paandaran mo. Ito si Makabaho, eh, umi-style ka pa. Unggoy. Ang pinakamalaking pagkakamali mo, tinarantado mo ko. Yan ang pinakamalaking pagkakamali mo. Hindi mo alam, yung utak nito, di kalibre. Ikaw wala na. Wala ka nang tatakbuhan. Sabit ka na. Oo. Yung kaso mo nakahilera na. Maghihiring na lang tayo. Eventually, makukulong ka kasi maraming prima facie evidence doon sa kaso mo.
Kaya pala naglabasan yung mga picture niya, boss.
Naglabasan na. Sabi ni 120 Max, nagpalipad ng 200 yen, 100 piso rin to. Boss, mahirap ba gumawa ng pandikoko? Aba, madali lang. Madali lang, punta ka rito, tuturuan kita. Magaling ako dyan. Oo, meron pa pandilimon. Oo. Meron pa nga pandimadjelan eh. Oo. Pandikoko madali yan. Papalaman mo lang ng buko. Ano ka ba? Kumita na ako ng 275 US dollar. Isipin, ayun. Oh, yun ang utak na di kalibre. Nailabas ko na yung stress ko, yung galit ko, ha? Kumita pa ako. Oh, di ba? Nakapagmura na ako, na-Alaska ko na si Makabaho. Oh. Oh, at the same time, nag-greet ko yung mga supporter ko. At the same time, kumikita pa ako. Yun yun! Di ba? Kahit 5 pa yan. Dagdag sa kayamanan ko yan. Para pag dumami ng dumami, at dumating uli, magkaroon uli ng pandemic, huwag naman sana. Eh, andun uli ako, tutulong uli. Oo, baka palamunin pa rin kita. Ganun yun. Kasi gusto kong isave yung buhay mo. Dahil Pilipino ka, naaawa ako sa'yo. Yung pagmamahal ko sa kapwa ko, hindi mo kayang sukatin yan. Bobo! Bobo ka? Oh, yun.
Oh, boss, commercial muna, boss. Baka makalimutan nila to eh.
Oh, eto na.
Ano yan?
Eto na. Marmation Makabaho. Oh.
Ayan, pwede mo na kami kasuhan.
Oh, kasuhan mo na ako. Ayan, nilabas ko na yung mukha mo. <laughs> Oh, ayan na. <laughs> Oh, yee. Bye.
Ayan yung namutla sa boss. Talaga ng FLM.
May nagpalipad pa. $5. Kung makatanong kung masaya ka na sa $275, almost 15K na yan sa Pinas. Kayo nga, minimum wage, lol. Sabi ni Nurse MJ. Nurse MJ, thank you ah. Sabi ni Nurse MJ, kung makatanong ka, kung masaya na siya sa $275, eh almost 15K na yan sa Pinas.
Sige kayo niya. Sige. Ay, di ba yun na?
Kayo nga, minimum wage, wala, nakatanghod lang kayo sa live ni Idol. Nurse MJ, mabuhay ka! Basag sila kay Nurse MJ.
Shoutout sa'yo!
Shout out, Nurse MJ, mula kay Casper. Isang baksak, isang kanta.
Yum, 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 yum.
<laughs>
Ito yung original na kumanta ng boss.
Oh?
Ito, si Baho. Ayan mismo. Sa kanya, ayan ang original.
Oh, eh, ito yung original na kumanta ng Mamiyaw Meow Meow.
Oh, ito talaga.
Oh, ito yung itsura mo. Oh, ito na, ilalabas ko na.
Sige kayo niya. Sige.
Para ma-screenshot mo, para ma-demanda mo na ako. Oh, ayan oh. Biruin mo, <laughs> wala ka pang warrant nito.
Mukha ka naman.
Mukha ka ng wanted. Ayan oh. Oh, oh. Nakita mo? <laughs> So,
Ayan.
ayan. Oh, ayan oh. Tingnan mo. Wala ka pang warrant dyan, mukha ka ng wanted. <laughs>
Ang kita itong gago na to.
Oh, oh. Wala ka pang warrant dyan. Mukha ka ng wanted. Oh. <laughs>
Kala nyo kayo lang.
Watching from Japan. Tanong lang, kung sasampa ka ng kaso kay Makabaho, kasi hindi, nakasampa na.
Sige kayo niya.
Nakasampa na.
Sige.
Okay, mag-alala, nakasampa na. Hinihintay ko na lang yung schedule ng hearing.
Ay, di ba yun na?
Anyway, maraming maraming salamat. At least, eventually, nakukulong ka na. Eventually. Okay? God bless you all. And mabuhay.